Then, may ano ba tayo? Luya? Lemon luya. Makalimutan mo ah. Lemon luya.
At guys, pupunta ako ngayon sa labasan para bumili ng tinda naming bigas. Ayan. At check natin dito, paubos na or naubos na yata yung tinda natin. Ayan na rin natira guys. Kalahating kilong bigas na lang ang ating tinda. So ayan, bibili tayo sa labasan para bumili ng bigas. Tara guys! So ayan, sinarado ko ang aming tindahan. Eh, ito ang tricycle ng aking asawa. Ayan. Lakad-lakad. Lakad-lakad tayo guys. Close guys yung aming tindahan. At andun naman yung anak ko. Kumakain siya. May pasok kasi siya guys. Kaya hindi pwedeng uh, open ang tindahan kasi kapag maliligo siya, paano pag merong bumili. Kaya ang mangyari ay pinasarado or sinarado ko muna para hindi siya hindi siya maistorbo. Lalakad-lakad tayo. Lakad-lakad lang. Malapit lang din naman sa amin eh. Kaya maglalakad tayo. Siyempre pag pauwi, meron na tayong dalang bigas. Magta-tricycle tayo. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. Itong pagbibilang ko ng uh, pabili ng aking anak na luya at saka lemon, sarado. Sarado pala. Ito, yung naka-blue na ito na kulay dito. May tinda dito eh. Mga gulay, iba't ibang klaseng gulay. Sarado. So, doon tayo maghahanap sa iba. At meron pa naman tayong mapagbibilhan sa gawi doon. So, ang mangyari ay tatawid tayo.
Ingat-ingat tayo sa pagtawid.
Tawid. Tawid-tawid tayo. Ayan. Tawid-tawid dito. Ayan, gulayan. Tayo may lemon.
Ayan guys, dito tayo at marami rin dito mga gulay na tinda.
Ito ay may luya. May lemon. Ayun, kung nakita. Lalaki ng luya. And lemon. Kahit isa.
Ito lang, te.
Yan nga at na-plastic na natin yung ating binili and dun naman tayo sa kabila.
And tawid ulit tayo. Doon tayo pupunta sa bigasan. Ayan. Tawid ulit tayo. Inuna lang natin itong bumili ng luya and lemon.
At dito nga ay tumatawid tayo, tingin tayo sa kaliwa't kanan.
And ayan. Tawid tayo. Dito tayo sa bigasan, mga guys.
At dito nga guys, andito tayo sa bigasan. So ang mangyari, uh, bumili ako rito ng kalahating sako uh, bigas.
Kano ba yung
At ang sabi ay mamaya pa raw nila i-deliver dahil wala pa yung nag-deliver sa kanila.
one four twenty, Hasmin? At meron pa tayong pupuntahan. Tawid ulit tayo. Ayan. Tawid-tawid.
Sa bigasan nga guys ay nagbayad na ako para mamaya ay babalikan ko ito. Meron pa nga akong pupuntahan.
And mag-o-order tayo guys ng mga R C. Dito tayo pupunta sa kabilang tindahan. Dito sa may R C-han. Dito.
Ito lang muna ang aking orderin dahil marami pa nga dito sa amin na mga ibang mga debote.
Ayun, at nang maibigay ko na ay, balik ulit tayo. Hanap tayo ng tricycle.
Dito na ako nakasakay sa tricycle, ayan, at pupuntahan naman natin yung bigas na ating binili kanina.
Tricycle tayo.
Dahil wala nga ang aking asawa ngayon ay sumakay na lamang ako sa iba, ibang tricycle.
Ayan.
Ayan, at kukuhanin na namin. Ayan yung driver at siya ang kukuha or magbubuhat sa aking binili na bigas.
Isa lang, te? Ah,
Yan at salamat at dito ako sa likod. Uupo.
Ay, la kuya.
Inong kuya?
Yung nagpupoto.
Yes.
Wala kasi guys yung asawa ko ngayon. Pag nandyan siya ay siya inuutusan ko na kukuha ng bigas, bibili ng kung ano man na kailangan bilhin dito sa aming store. So wala siya kaya ako talaga mapilitan na lumabas para bumili nga nito. Yan nga at nang makauwi na nga kami ay siyempre binuhat na ng driver yung aking binili na bigas dahil di ko naman kaya ito.
Ayan. Ayan. Mamaya ay kailangan ko itong ripakin ng tag isang kilo at kalahating kilo. Ito guys, dahil wala ang aking asawa ngayon ay kasi pag nandyan siya, inaantay ko siyang siya yung mag-alis nito. Hindi ako marunong mag-alis nito eh. Yung pag merong siyang gagawin dito, tapos yung tuloy-tuloy na paghinila mo ay tuloy-tuloy na siyang siya na ma- ma-open. Ayan. So, hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya to eh. <laughs> Uh, ang gagawin ko na lang dito ay guguntingin ko na lang ito para mabilisan na lang ang ating gagawin. Yan. Baka matagalan lang tayo dito eh. Yan. So, tayo ay mag nguha ng gunting. Ito ang gunting. Okay, tara, guntingin natin. So, ayan ang gagawin natin dito guys ay i-open natin. Ayan, meron tayong gunting. Guntingin na lang natin para mapabilis. Yan.
Sa mga aral na ating sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Pati pag gunting, hirap na hirap ako guys.
Welcome po kayo lahat.
<laughs> Ayan, ayan. Okay, matalim naman to. Hindi naman siya putol. Ayan. Okay na, oh. Gunting na. Mm. Ayan. Open na guys. Ayan. Ang ganda. Ang ganda guys na nabili ko.
Salamat po sa mga kapatid, sa mga walang sawang pag-aalaga.
Ang ganda ng bigas na nabili ko guys. Ayan, check natin. Ito guys. Oh. Oh. Ganda.
Buo siya, buo. Ang ano niya ay, ano ba to? Premium Coco Pandan. Premium Coco Pandan ang aking nabili. Ganda, buo siya guys, buo. Oh. Buo. Ayan guys, mag-ready tayo ng labo. Pang isang kilo. Yung pang kalahating kilo ko na labo, naubos na, hindi pa ako nakakabili. Kaya ang gagawin natin dito ay pang isang kilo at pang kalahating kilo na lang ang gagamitin natin dito sa may plastic na ito. Tara guys, kunin natin ang timbangan. Ito guys na lang ang gamitin natin. Meron din kami timbangan doon, yung pangtimbangan namin pag nagluluto kami ng merienda. Yan. Ito na rin gamitin <laughs> na upuan. O, start isang kilo. Ayan, dito na muna natin ilagay. Ang bango ng pandan. Naamoy ko. Bango.
Mga nakapalagan pa
Oo, dito marami nang nakapasok dito. Sige. Ah. Ayan, nakadalawa na tayo guys. Kakantay anak ko. Ayan. Magkilo tayo ng kalahati. Ito guys, kalahati. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, bawas tayo. Kung hindi magbawas ay magdagdag. Magbabawas at magdadagdag. Okay.
Ito muna ang aking riripakin guys.
At so ayan guys, ilalagay na natin itong ating mga kilo.
At mga ilang araw ay magiripak na naman tayo. Ito na aking anak ay nakabihis na at papasok na siya.
Ilagay na natin ito sa lagayan niya. At syempre dito natin ilagay. Ayan. So ayan, at nakaripak na tayo kahit paunti-unti. At ito ang importante sa ating mga, mga suki. Ayan. Ayan guys, uh, ito muna ang aking kinilo. Ayan, kapag nabili na to pa isa-isa, ayan, ay magkikilo na naman ako. Kasi guys, ay nagluluto pa kasi ako ng aming ulam. Ito ang aming store guys. Ayan, at kahit pa paano naman guys, ay malaman naman. Ayan. Thanks God. Thank you, thank you. And guys, ayan, at uh, hanggang dito na lamang ang aking video. Thanks sa support nyo po. Thank you ng marami. Bye-bye.